18 biik iniregalo sa debutante. Kapag nag-search ka sa internet ng mga 18th birthday gift ideas, kalimitang lumalabas sa mga art supplies, pabango, at kung ano-ano pang sa tingin nila ay kapaki-pakinabang na mga materyal na bagay kasama na ang pera. Ngunit kakaibang debut naman ang ibinida sa 18th birthday ni Antoinette Cosico sa Sariaya, Quezon dahil 18 biik ang kanyang natanggap na regalo. Maliban pa dito ay tumanggap din siya ng 18 starter, 18 grower, 18 breeder, 18 viepro, 18 finisher at 18 star grow. Sabi nga ng uploader na si CJ Dalwampo ay kulungan na lang ang kulang para magkaroon na ito ng piggery set. Ayon sa comment ng uploader ay mismong ang debutant ang nakaisip ng ideyang ito na hinangaan naman ng mga netizens. Komento ng ibang netizens ay bata pa lamang ay pang negosyante na ang mindset ni Antoinette at marami ang pumuri sa kakaiba ngunit praktikal na ideya. Umani naman ng libo-libong wow, heart reactions at 10K shares ang naturang post sa Facebook.
Unang sigaw.